Hello guys! Welcome back to my YouTube channel, Estrella Vlog. For today's video, magluluto ako ng roasted pampano gamit ang air fryer. Una, lininisan ko mabuti yung isda, tapos hiniwa-hiwa ko ng pakudrado ng ganito para may design. Tapos, kumuha ko ng asin, irarab ko sa buong katawan niya, sa liko, loob at labas. At ganyan nun din yung paminta, lagyan din natin siya ng paminta, magkabilaan, pati dun din sa loob niya. Lalagyan din natin ng paprika para malasa. Ayan, irarab din natin sa buong katawan niya. Mukhang nawiwili na yata ako guys sa pamimili ng ganitong klaseng isda kahit may kamahalan man. Kasi nga, kahit anong klaseng luto dito, masarap. Mapa-steam man, inihaw, prito, sinigang, at yung ganito guys, try natin kung masarap pa rin ang ganitong luto. Kung hindi ka pa nakapag-subscribe sa aking YouTube channel, ano pang ginagawa mo? Mag-subscribe ka na para updated ka palagi sa aking mga ina-upload. Marami kang matutunan dito guys. Kaya huwag kang mag-atubili na mag-subscribe sa akin. At huwag mo sanang ipagkait ang pag-like and share sa video ko guys. Sa lahat po ng nag-subscribe sa akin sa YouTube ko, salamat po sa inyo at sa panunood po ng aking mga na-upload. At sa magsusubscribe pa, salamat sa inyo in advance. Sinusigurado ko sa inyo na dito marami kayong matutunan sa pagluluto at marami pang iba. Kaya wag sana kayong magsawang manood sa mga videos ko guys. Dinadalangin ko sa Diyos na sana madagdagan pa yung forty-two subscribers ko. Sana maabot ko yung requirements na one thousand subscribers. Ipasok na natin siya guys sa air fryer at luto ng twenty minutes. After twenty minutes dyan, ayan na siya guys. Oh. Ganda ng itsura niya. Mukhang masarap nga. Ayan, baliktarin naman natin doon naman sa kabila niya para pantay na maluluto. At lutuin na lang natin siya ng ten minutes. After ten minutes, ayan din siya. Ilabas ulit natin at pahiran ng sesame oil para masarap siya. Ayan, tapos ibalik ulit natin ng five minutes pa para siguradong lutong-luto na siya.
Ayan, buksan ulit natin after five minutes. Yan, luto na siya guys. Ang bango. Ang bango ng sesame oil guys. Yun ang nagbigay ng aroma. Ayan. Sarap. Di ko pa siya natitikman pero natatakam na ako. Ano pang ginagawa nyo? Tara, kain na tayo!